Happy Monday, guys! Makita niyo agad ang kaldero. Ayan, today is my day off, guys. Kaya magkape tayo. Maaga tayong gumising, magkakape na tayo. Si Papang Kano ang gumawa ng kape. Ayan. Ready na ang kape ni Papa. Kuha muna tayo ng kape. Magtinda sana ako ngayon. Magbenta ako ng recycle. Pero, hi pa! Ano guys, ulan. So, mapospon yung ating pagbebenta. Wala akong phone holder dito. Nasa taas. Mga pita. Good morning sa lahat. Gusto ko yung maraming creamy. Mm. Not a lot sugar. So, kakape tayo guys. Magkape. Good morning. Happy Monday. Today is my day off, guys. Pero alam nyo, walang day off. <laughs> Asahan mo na yan na wala kang day off. Siyempre, magtatrabaho ka din sa bahay. <laughs> Marami akong labahan. Marami akong gagawin. Magano ako ng mga gamit ng mga anak ko. Ilalagay ko siya sa mga boxes, yung hindi nila ginagamit masyado. Bibigay ko yung mga, mga hindi na nila gagamitin. Yung iba itatapon ko na. Mag-organize ako ng mga laruan nila at saka yung mga books nila. Matagal na hindi naayos. Kailangan ko magligpit-ligpit na guys. Para ma-organize yung ano nila kasi hirap tingnan kapag ano, mahirap tingnan kapag nakakalat. Gulong-gulo yung utak. Gulong-gulo ang utak ng mami. Ang sarap ng kape. Ang dami nga laruan nila, oh. Yan, oh. Hi, pa. Good morning. Good morning. <laughs> May papangkano. Mahal ko yung aking papangkano. Ginagawa lang talaga niyan para masaya ang asawa. Pero kahit gawin mo pa, kahit anong gawin, hindi mo na gawin papangkano. Masaya naman talaga ako. Dahil nakapunta ako dito sa Amerika. Mayroon akong trabaho. Kahit naman papaano, hindi ako like yung sweldo ko.
Hindi niya kinuha. Mm-mm. Hindi niya, hindi siya naghingi. Alam niyo mga kasimple, sobrang ano ko talaga, at least nakapagtrabaho ako sa Amerika. Like, masaya ako dahil mayroon akong sariling kita. Kasi alam niyo guys, ngayon na umulan, naalala ko yung sa Pilipinas. Maliit pa kami, sobra talagang hirap guys. Yung kapitbahay namin is yung mga man, uh, mga kahoy, kapitbahay namin mga niyog, langgam, ganun. Tapos yung kinakain namin noon is kamote, saging, karlang. Kasi hindi silang mama makapag ano ng, hindi makapaglubo ng ano ba, mais kasi ulan. O, 'di ba? One month ang ulan. fifteen days ang ulan, walang hinto, 'di ba? Maalala ko talaga 'yun. Sabi ko, siguro kung wala ako ngayon sa Amerika, kahit bigas hindi ako makapagbigay sa mama ko. Mahirapan sila. Sobra ko talagang ano, pasalamat sa Diyos na itong binigay sa akin na ganitong buhay na, kasi noon guys, pinapangarap ko lang talaga. Minsan nabubuli kami. Sinasabi ko, sana maging ganun ako. Sana may araw pa rin na mayroon din akong ganon. Ganon guys ba, yun ang iniisip ko talaga. Pinipray ko kay God na sana magkaroon din ako. Dahil ngayon mga kasimple, may simpleng buhay kami dito sa Amerika. Kahit papaano, may kita ako, kahit konti lang. At least nakapagbigay ko sa parents ko ng napakaliit na halaga. Na hindi sila mahirapan, hindi sila magugutom. Yun ang napaka-importante sa akin, ang pamilya ko. Diba? Hindi sila nagugutom. Ku- nang ano sa amin noon, yung pinaka ano lang, pinaka mahirap talaga yung buhay namin noon. Minsan, kahit nga relatives mo, pagtatawanan ka na, yung bahay niyo, ang pangit, parang pa, pugad ng baboy, gano'n. Pero wala naman problema doon. Oo, kahit pugad ng baboy, kahit gano'n lang ang ano namin. Masaya kami, gano'n, kahit mahirap. Nakakain kami, kahit saging-saging lang, gano'n. So, yun talaga mga kasimple. Naalala ko yung umulan dito sa Amerika na umulan, hala, wala na lang bigas. Parang gano'n ba noon? Walang bigas, mahirap, diba? Mahirap makalugsong dahil sa ulan, gano'n. Kahit sabihin natin na like, may bigas sa syudad, hindi kami makabili ng bigas kasi wala kaming pera. <laughs> Oo. Sabi ko, iba na talaga ngayon.
Sasabihin ni Mama, anak, wala na kaming bigas. Iba na ngayon, high-tech na ang lahat. Siyempre, ang anak. Hindi ko ma, hindi ko maano na, oh, hindi ako magpadala. Sabihin ko, ay, wala na palang bigas si Mama. Magpapadala na ako. Isang click lang, dumating na agad ang padala. 'Di ba? Parang sabi ko, iba talaga ngayon, iba noon. Kaya sabi ko, thank you God. Maraming salamat. So kung anong mayroon sa atin ngayon, kailangan natin pahalagahan. Magpasalamat tayo sa Diyos. Yun lang. Tapos masaya. Hindi tayo ano sa ibang tao, 'di ba? Kung mayroon tayong maitulong sa ibang tao, pwede natin itulong yan sa ibang tao. Ganun. Pag may mga sobra-sobra pa. Ganun lang talaga guys. So yun. Napakasaya ko. Simpleng buhay lang kami. Yan. Kape tayo guys. Meron tayong loaf bread. Ayan. So noon, pag mayroon kami nito, every December lang talaga. Every New Year, meron kami noon sa amin. Ngayon, anytime, pwede kang kumain ng ganun kung gusto mo. <laughs> Kahit anong pagkain gusto mo. Maraming salamat guys. Mag-end muna tayo kasi ang anak ko magpe-prepare muna ako. Thank you sa lagi niyong panonood ng aking video. Maraming salamat.